Ayan, shout out mga kapilipi. Nandito tayo sa may Spice of Life. Yan, Spice of Life Beach sa may Allen. Yan o. Nice. Wow. Super ganda. Napakaganda mga kapilipi. Nice, nice, nice. Hello, hello, hello. Good afternoon mga kapilipi. Ayan, nandito po tayo sa may uh, sa beach mga kapilipi. Ayan, dito, ito na yung mga kasama ko po yung aking mga kamag-anak. Maliligo kami dito sa dagat at dito sa may beach mga kapilipi. Yan o. Yan ang aking mga kasama. Ito po yung uh, pangalan ng uh, beach mga kapilipi. Napakaganda po ng pangalan niya. Spice of Life. Yan, dito lang yan sa may Allen mga kapilipi. Allen Northern Samar. Na napakaganda po. Yan o. Yeah, me. Pero yan mga kapilipi, nandito ako sa may uh, Spice Beach sa may Allen mga kapilipi, sa may Northern Samar. Ayan. Ang ganda ng kanilang uh, beach dito. Nice. Ayan o. Ayan mga kapili, ang ganda ng beach. Wow. Ang ganda ng kanilang beach. Nice. Nice. Wow. Ayan.
Ang ganda ng kanilang beach dito mga kapilipi. White Sand. Ayan mga kapilipi. White Sand. Ayan. Ang ganda, napakaganda ng kanilang beach dito. Ano? five hundred pesos ang isa. Yung uh, cottage na yan. Ito meron silang uh, uy! Mga kapilipi, nice. Ayan ah, dito lang yan sa alon mga kapilipi. Oh. Magkano kaya ang uh, upa dyan? Tanungin natin mamaya. Magkano yung upa dyan? Ayan oh. Napakaganda. Wow. Nice. Wow. Ayan oh. Wow. Ganda. Ayan oh. Wow. Diyan oh. Ayan. Hello, hello. Ayan. Mga kapilipi. Ayan, dito yung sabit nakagala rito sa Allen. Yung kanilang beach dito, napakaganda. Oh. Wow! Yes. No? Parang ang sarap dito mga kapilipi. Wow, parang wow. Nice. Parang madulas. Hindi tayo pwede. Ayan. Nice. Wow. Palubog na yung araw mga kapilipi. Ayan. Nice. Wow. Yeah! Ayan. Ayan mga kapilipi, tayo ay tumatakbo. Pabalik sa ating uh, pinanggalingan. Nice. Ganda rito sa sa White Sand. Hello, hello, hello. Shout out sa inyo lahat.
Hello, hello, kararigo na kamo.
Salamin ko. Salamin ko.
Paliwan ka pa? Ay, pagiliwan. Uy. Pang, ano pagiliwan?
Ay, tayo yung santakwan, bagol.
Alangan nahali sa.